Matagal na tayong uh, nagpapanukala, no? Uh, matagal na natin inihahain, inihahain itong uh, Rice Industry Development Act na ito ay isang panukala na um, nagmula mismo sa mga magsasaka. Ito ay resulta ng mga konsultasyon, ng mga forum, ng mga pakikisalamuha namin sa mga mag, direktang pakikisalamuha namin sa mga magsasaka. At uh, alam namin na ito yung tugon doon sa palagiang krisis na nararanasan ng at ng malawak nating kababayan sa uh, sa kagutuman, no? At kasabay din yun yung tuloy-tuloy na pagbulusok ng uh, kalagayan ng ating mga magsasaka. So itong Rice Industry Development Act ay panukala na inihain pa ng Makabayan Bloc. Ang mga provisions sa Rice Industry Development Act ay tinitiyak nito na makakamit natin ang kasiguraduhan natin sa pagkain, yung uh, self-sufficiency natin sa pagkain, sa pamamagitan ng iba't ibang mga programa, pagtitiyak sa mga programa nito para mapalakas yung ating lokal na industriya sa pagkain. Unang-una dun sa provision niya ay yung pagpapalakas sa N F A, no, kung saan ay dun sa four hundred ninety-five billion na pondo nito na hinihinging pondo sa loob ng three years ay kalakhan dun sa uh, four hundred ninety-five billion na yan ay um, ilalaan sa pagpapalakas ng N F A para matiyak na mabili niya yung um, at least uh, twenty to twenty-five percent ng ating lokal na produksyon sa presyong hindi bababa sa uh, twenty pesos per kilo yung freshly harvested na mga palay ng ating mga magsasaka. At i-ensure din niya na uh, yung N F A ay may mga buying station sa, sa mga barabarangay, no, para matiyak na uh, direct, direktang maka, maibenta ng mga magsasaka yung kanyang palay sa N F A. Tinitiyak din nito yung subsidy sa production cost ng ating mga magsasaka. Alam naman natin na talagang tumataas yung um, production cost ng, uh, na kailangan ng ating mga magsasaka. Batay sa pagsusuri, batay sa mga state o batay sa nakukuha namin na mga data, no, case study sa mga magsasaka ay umaabot na sa sixty thousand, no, yung kailangan ng ating mga magsasaka para makapagtanim sa isang ektaryang palayan. At kapag mga um, dry season pa ay umaabot pa ng seventy thousand dahil kapag walang umaagos na, na uh, tubig sa mga uh, irrigation canal, ay mapipilitan yung ating mga magsasaka na gumamit ng deep well, no? Deep well para magpataas ng uh, para patubigan, no, yung kanilang palay para hindi masira, para kahit papaano meron silang maani. Kaya kailangan nun ng uh, langis. Eh, alam naman natin na ang langis ay halos linggo-linggo tumataas. So nagdadagdag yun sa cost of production ng ating mga magsasaka. Kaya yung case study na nakuha namin nung dry season ay umabot sa seventy thousand pesos ang nagastos niya sa isang ektaryang palayan. At kapag wet season, yung re- or, uh, regular na pagtatanim ng palay ay umaabot ng sixty thousand pesos ang gastos ng ating mga magsasaka para lang ma-ensure yung <laughs> mga binhi, yung abono at pestisidyo, yung renta sa makina, renta sa uh, lupa, at higit sa lahat para masustain niya yung uh, pa, uh, mga kailangan, no, ng, ng bukid sa loob ng uh, halos apat na, halos limang buwan. <clears throat> So ganun yung uh, case study. Kaya dito sa Rice Industry Development Act ay talagang meron proportion, may appropriate, may pro- appropriate na amount sa, na, baw, na matatanggap ng bawat magsasaka sa palay na tulong dun sa kanyang uh, uh, gastos, no, nakakailangan, gastos na kakailanganin niya para makalikha siya ng ng bigas, para makalikha siya ng para makapag uh, makapagtanim siya, no? At ito ay aabot din ng uh, dun sa RIDA ay ano na siya, thirty thousand pesos per farmer ang dapat support subsidy ng mga magsasaka na ibig, pag sinabi kasi natin yan na support subsidy, dapat galing yan sa sa gobyerno para ma-ensure, no, na at least halos kalahati dun sa pangangailangan sa pagtatanim ay nasasagot ng gobyerno para um, hindi para matiyak na yung average yield ng ating ng mga magsasaka ay nakakamit. Dahil sa panahon ngayon, kapag hindi mo talaga ginamitan yan ng nilagyan ng abono at pestisidyo, kung hindi kulang yung abono na nilalagay mo, ay talagang hindi mo maaabot yung average yield. Pero sa pamamagitan ng uh, support subsidy mula sa gobyerno ay matitiyak, no, na maaabot ng mga makakapag-ani yung ating mga magsasaka ng kahit papaano lampas pa dun sa average yield per hectare na sa panahon ngayon ay ang average yield per hectare ay umaabot lang ng eighty to eighty-five kavans per hectare. Yung mga ilan ay nakakaabot ng one hundred, one hundred twenty, pero pinakamataas na yun. Pero kapag inabot mo yung one hundred twenty na yun ay tiyak uh, gumastos ka na rin ng malaki-laki kasi kailangan mo i-ensure yung uh, seven to eight kavans per, ay, seven to eight bags of fertilizer, no, na kailangan ilagay mo sa sa isang ektaryang palayan. Tapos, na-ensure din niya na kapag nakakita ka ng mga damo, marami, may mga kulisap, eh, na, na, nakakabili ka ng mga pestisidyo para pamatay doon. So, yung, yung mga ganun, yung pag-ensure talaga ng support subsidy sa ating mga magsasaka. Itong support subsidy na panawagan natin ay makatarungan ito para malikha ng ating mga magsasaka yung pangangailangan natin sa pagkain at hindi na dapat uh, mag-import, no? Ine-ensure din itong Rice Industry Development Act ang development ng mga irrigation canals, no? <laughs> Kasi alam natin na talagang uh, yung mga irrigation canal natin ngayon ay talagang nagre-resulta pa ng ano pagkalugi ng ating mga magsasaka dahil sa uh, hirap makapagpatubig, kung may dumadaloy na tubig man na si, na ano na na waste o uh, nasisira, na waste, na nawawala lang dahil sa mga irrigation canal na hindi naaayos, no? <laughs> Butas-butas, kaya um, matatapon pa yung tubig. Ganun din ay yung mga irrigation canal na dapat uh, hindi lang siya simpleng i-develop pa yung irrigation canal natin, meron din pondo yan, fifty billion yata yun. Basta meron allotted na pondo yan para sa pagpapalawak pa, pagpapalaki, pagpapalawak sa naaabot na um, irrigation ng patubig ng uh, ating mga lupaing agrikultural. Tinitiyak din ng batas yung mga post-harvest facilities. Meron din um, um, bil- ilang bilyon na nakalaan para sa mga post-harvest facilities, lalong-lalo na no, yung pangangailangan panawagan ng ating mga magsasaka na mga mechanical dryer. Alam nyo ba na dahil sa kawalan ng mechanical dryer ay doon talaga na babarat ang presyo ng palay ng ating mga magsasaka dahil um, naibebenta nila kaagad sa presyong um, presyong dikta, presyong uh, dinidikta ng mga traders dahil wala naman po service facilities, ay hindi nila yan pwedeng iimbak ng tatlong araw sa kanilang bahay kasi masisira dahil sa kawalan ng uh, mechanical dryer, no? At kapag uh, gusto man nilang ipa- ibilad yan ay magkakaroon ng additional cost of production dahil yung transportasyon, magbubuhat sa mga uh, sako-sakong palay para dalhin sa mga highway. So sabi ng isang magsasaka ay gumagastos sila ng halos one hundred per per sack para maipatuyo nila ng dalawang araw yung kanilang uh, naaning palay. Kaya dahil alam nila na mag-add uh, ng, ng, ng budget yan ay gastos, ay talagang um, bumabagsak sa trader yung uh, kanilang palay.
Nagpapatuloy yung, uh, yung kampanyang pagsasabatas doon sa Rice Industry Development Act ay sa, pan, sa tingin namin hindi lang dapat mga magsasaka, hindi lang dapat mga uh, mga consumers ang uh, magsusulong nito, kundi dapat buong mamamayang Pilipino, no, lalong-lalo na yung mga kabataan, dahil alam natin na ayaw niyong manahin yung <laughs> ganitong sitwasyon ng ating industriya sa pagkain na talagang inaasa sa pag-i-import yung uh, malaking uh, malaking bilang o malaking volume ng kinakain natin mamamayang Pilipino.